Ang mayamang negosyante na si Luis ay papunta ng pier upang sunduin ang kanyang kapenpal mula Amerika. Matapos tignan ng larawan ay nasabi ng kanyang kaibigan na si Alan na hindi maganda ang babae, subalit giit ni Luis na hindi na yun kailangan sapagkat ang trabaho lang niya ay maging ina ng kanyang mga anak, at isa pa ay hindi naman talaga siya naniniwala sa love, kaya hindi na yun importante. Dumating ang mga bangka mula sa Amerika ngunit hindi mahanap ni Luis ang babae. Lumipas ang isang oras at nawawala na ng pag-asa ang mayamang negosyante hanggang sa may lumapit na babae at tinanong kung siya ba si Luis. Ang hinihintay niyang mail order bride ay isa palang magandang babae na nagngangalang Julia, di hamak na malayo sa babaeng nasa larawan. Inamin niyang nagsinungaling siya sapagkat ayaw niyang piliin siya ni Luis dahil lang sa maganda siya. Inamin din ni Luis ang kanyang pagsisinungaling na hindi talaga siya clerk ng isang coffee shop, siya ang may-ari ng plantasyon ng kape. Ngayong nagkakilala at nagkamabutihan na ang dalawa ay dumiretso na sila sa kanilang kasal, at hindi mapigilan ni Alan na purihin ang kagandahan ni Julia. Kinabukasan ay nagdala si Julia ng kape para sa kanilang dalawa. Nagtaka si Luis sapagkat binanggit niya sa kanyang liham na tsa lang ang iniinom niya, at giit ng misis na sinabihan kasi siya ng kanyang kapatid na ang pag-inom ng kape ay isang sinful pleasure. Tinanong ni Julia kung ang pleasure ay isa bang kasalanan, at tumugon si Luis sa pamamagitan ng paghawak at paghalik sa kanyang kamay. Pumunta ang dalawa sa taniman ng kape kung saan tinanong ni Luis ang kanyang asawa kung bakit nagpasya itong umalis sa Amerika, at sagot ni Julia ay para mahanap ang kanyang sarili. Giit ni Luis na nahanap niya ang kanyang sarili sa kanya, at hinalikan niya ang misis, hanggang sa tuluyan na silang nagsibakan. Inamin ni Luis kay Alan na ngayon lang siya nakaramdam ng tunay na kasiyahan, at inanyayahan niya ang kaibigan na pumunta sa teatro kasama nila ni Julia. Sa teatro, dinala ni Alan ang kanyang asawa na tila ay naiinggit na makita ang mag-asawa na naglalandian sa publiko. Pagkaraan ng ilang sandali ay sinabi ng asawa ni Alan na hindi magandang tingnan ng isang babae na naglalakad mag-isa, kaya umalis si Luis upang sundan ang kanyang asawa. Nang maglaon ay nakita niya si Julia na may kausap na lalaki, ngunit nang lapitan niya ito ay pinigilan siya ng isang crew na pumasok. Sumigaw si Luis na nasa loob ang kanyang asawa kaya agad na lumabas si Julia. Nang tanungin niya kung sino ang lalaking kausap nito, sinabi ni Julia na nagtatanong lang siya ng direksyon, at pagkatapos halikan ng kanyang mister ay umalis na sila. Kinabukasan, nakatanggap si Luis ng liham mula sa kapatid ni Julia. Nag-aalala ito dahil hindi na sumulat si Julia mula nang umalis siya, kaya pinayuhan ni Luis ang kanyang misis na sulatan ang kanyang ate. Nang gabing yun, nagising si Julia mula sa isang bangungot, at habang kino-comfort siya ng mister ay napansin nito ang ilang peklat sa kanyang likod. Kinabukasan, ipinakita sa kanya ni Julia ang liham na isinulat niya para sa kanyang kapatid, at giit ni Luis na siya na ang magpapadala nito. Tinanong niya ang misis kung ano ang gagawin niya ngayong araw, at nang sabihin ni Julia na magsa-shopping siya ay dinala siya ng mister sa kanyang bank manager para ideklara ng kanyang asawa at magkaroon nito ng access sa kanyang mga account. Nang hapong yon, nakipagkita si Luis sa kanyang kaibigan, at inamin niya na siya ay in love.
Sinabi ni Alan na tila ay naliligaw siya, ngunit giit ni Luis na sa tingin niya na ang kanyang asawa ang naliligaw, at nangako siyang tutulungan niya ito. Pag-alis ni Luis ay nakasalubong niya ang private investigator na si Walter na ipinadala ng kapatid ni Julia. Tugon ni Luis na siya ang asawa ni Julia, at tiniyak niya sa investigador na nasa maayos na kalagayan ang kanyang misis. Pag-uwi ay nagulat si Luis nang malaman na ang kanyang asawa ay bumili ng 7 damit, isa para sa bawat araw ng linggo. Tinanong niya kung wala bang laman na damit ang kanyang bagahe, ngunit binago ni Julia ang paksa at sinimulan niyang landiin ang mister. Napansin ni Luis na amoy sigarilyo siya, at giit ng misis na sumubok siya ng isang stick dahil gusto niyang matikman ang lasa ng mister sa kanyang bibig. Habang magkasamang naliligo, kinwento ni Luis kay Julia ang tungkol sa investigador, ngunit sinubukan ng misis na huwag itong pansinin at sa halip ay nagreklamo siya tungkol sa maingay na ibon. Nang maglaon ay nakita ng katulong na bali ang leeg ng loro, at inutusan siya ng amo na itapon ito. Nakita ni Luis ang kanyang asawa na kalmadong nagsusuklay ng buhok, at tila ay nababagabag na ang mister. Sa bilangguan ay tinanong ni Julia kung paano gumagana ang execution machine. Matapos ipaliwanag ang mekanismo ay tinanong ng pari kung natatakot siya, at tugon ng misis na si Bonnie lang ang natatakot, at hindi si Julia, ipinapahiwatig na Bonnie ang tunay niyang pangalan. Balik sa kwento, pumunta si Emily sa opisina ni Luis, galit sapagkat ang sulat na natanggap niya ay hindi galing sa kanyang kapatid. Iginiit ni Luis na isinulat iyon ni Julia, ngunit ipinakita sa kanya ni Emily na ang sulat kamay ay hindi katulad ng sa kanyang kapatid. Nagmadaling umuwi si Luis at nalaman niyang wala na ang kanyang misis. Pinilit niyang buksan ang bagahe gamit ang baril at nakita niya ang iba pang mga larawan ng totoong Julia. Nang pumunta siya sa kanyang bank manager ay nalaman ni Luis na inubos ng kanyang asawa ang laman ng kanyang mga bank account. Nanlumo ang mister at nang makita siya ng katulong na may hawak na baril ay sinubukan siyang i-comfort nito, subalit giit ng mister na ang gusto lang niya ay ang bumalik si Julia. Sinubukan niyang gumamit ng mga bayarang babae para makalimutan ang misis, ngunit hindi ito nakatulong. Habang umiinom sa bahay aliwan, dumating ang investigador at kinausap si Luis. Isinalaysay ng depressed na mister ang nangyari at ipinaliwanag niya na walang nagawa ang pulis dahil walang ginawang krimen si Julia, kinuha lang niya ang ibinigay ni Luis. Hiniling niya kay Walter na tulungan siyang hanapin ang kanyang misis, ngunit giit ng investigador na hahanapin pa niya ang totoong Julia, ang papakasalan sana ni Luis. Tinanong ni Walter kung ano ang plano niyang gawin kapag nahanap niya ang impostor na Julia, at giit ng mister na papatayin niya ito. Nang simulan nina Luis at Walter ang kanilang paghahanap ay nalaman nilang naglakbay si Julia kasama ang mga artista sa teatro. Pagkatapos tanungin ng ilan pang mga tao ay napagtanto ni Walter na ang tunay na Julia ay pinatay at ang mga ebidensya ay nagtuturo sa misis ni Luis. Pumunta sila sa Havana, kung saan naniniwala ang investigador na nangyari ang pagpatay. Sa kwarto ay nakita niya ang baril sa malete ni Luis, kaya itinago niya ito sa kanyang jacket at tumungo sa kanyang silid. Sa restaurant, narinig ni Luis ang boses ni Julia na binibigkas ang parehong mga salita na sinabi nito sa kanya sa isa pang lalaki na nagngangalang Edwin, ang susunod niyang bibiktimahin.
Nalaman ni Luis na ang tunay na pangalan ng kanyang misis ay Bonnie, at nang malaman niya ang kwarto nito ay nagmadali siyang bumalik para kunin ang kanyang baril, at naghintay siya sa silid nito. Pagdating ng dalawa ay tinukso ni Bonnie ang kanyang fiancé ngunit hindi niya ito hinayaang hawakan siya. Nang umalis si Edwin ay nagsindi ng sigarilyo si Bonnie at nagsimulang magsulat para sa isang lalaki na nagngangalang Billy. Lumabas si Luis sa closet para kumprontahin siya, at inakusahan niya ito ng panlilinlang sa mga lalaki. Itinutok ni Bonnie ang baril sa kanyang dibdib at hinamon niya ang mister na barilin siya. Inamin niya na may kasabwat siya na nagngangalang Billy, ang lalaki na nakita ni Luis na kausap ng kanyang misis sa backstage. Pinatay ni Billy ang totoong Julia at inutusan niya si Bonnie na pumalit dito. Giit ni Bonnie na na-inlove siya sa kanyang mister, kaya ginamit niya ang pera nito para bilhin ang kanyang kalayaan mula kay Billy. Gayunpaman, nang dumating si Emily upang hanapin ang kanyang kapatid, walang nagawa si Bonnie kundi ang umalis. Sa una ay hindi siya pinaniwalaan ni Luis at itinutok nito ang baril sa kanyang ulo. Gayunpaman, nang mapagtanto nito na nagsasabi siya ng totoo ay niyakap siya ng mister at inamin nito na hindi niya kayang mabuhay nang wala siya. Kinabukasan, sinabi sa kanya ni Bonnie ang kanyang tunay na pangalan at ipinahayag na siya ay isang ulila na tumakas kasama ni Billy. Iginiit ni Luis na siya ay si Julia Russell, ang babaeng pinakasalan niya. Nang kumatok ang fiancé ng misis, binuksan ni Luis ang pinto ng hubot-hubad at pinaalis ng dalawa ang kawawang manong. Nagkita sina Luis at Walter sa almusal at ibinunyag ng investigador na ang bangkay ng totoong Julia ay natagpuan na may laslas sa lalamunan at ang asawa ni Luis ang pinaghihinalaan na pumatay. Hindi naniniwala dito ang mister, kaya kinuha niya si Bonnie at nagtago sila sa ibang bayan. Nagsimula silang magkaroon ng tahimik na buhay hanggang sa isang araw ay biglang lumitaw si Walter. Iginiit ni Luis na hindi niya alam kung nasaan si Bonnie, ngunit bigla siyang sinakal ng investigador at sinabing makukulong siya dahil sa pagtulong sa isang kriminal. Hindi sinasadyang naputukan ng baril ni Luis ang investigador at ilang sandali pa ay dumating ang kanyang misis. Nang subukan siyang arestuhin ni Walter ay pinaputukan siya ulit ng mister ng ilang beses hanggang sa tuluyang bawian ng buhay ang investigador. Nabigla si Luis dahil sa kanyang ginawa, ngunit pinakalma siya ng kanyang asawa at inutusan siyang mag-book ng dalawang tiket sa istasyon ng tren. Nang umalis ang mister ay pinuntahan ni Bonnie ang bangkay at sinabi na sa wakas ay nakuha niya ang nararapat sa kanya. Tinanggal niya ang peking mustache ng lalaki at lumalabas na ito pala ay si Billy. Nagulat si Bonnie nang biglang nagising si Billy at isiniwalat nito na pinalitan niya ng mga blankong bala ang baril ni Luis noong isang gabi sa Havana. Ayaw nang sumali ni Bonnie sa mga plano ni Billy at sinubukan niyang tumakas, ngunit nahuli siya nito at sinabing hinding-hindi magiging masaya si Luis sa kanya dahil siya ay isang kriminal. Pagkatapos ay ginamit ni Billy ang kanyang magic fingers para pakalmahin ang misis at ibinigay niya kay Bonnie ang kanyang huling trabaho, ang kumbinsihin ang kanyang mister na pumunta sa Santiago upang ibenta ang natitira niyang shares. Pagdating ni Luis ay sinabi ni Bonnie na nadispatcha na niya ang bangkay at nag-impake na siya ng kanilang mga gamit para sa pag-alis nila sa madaling araw, at nagulat si Luis sa pagiging kalmado ng misis. Lumipat sila sa isang pobreng bahay upang magtago, at hindi alam ni Luis na nakasunod lang sa kanila si Billy. Nang gabing yon, nagising si Bonnie sa isa na namang bangungot at nakiusap siya sa kanyang mister na huwag pumunta sa Santiago, subalit giit ni Luis na kailangan nila ng pera.
Nakaisip ang misis ng paraan para kumita sa poker. Nagpanggap siya na isang waitress at sinisenyas niya sa kanyang mister ang barahan ng kanyang mga kalaban, dahilan para manalo ito sa bawat laro. Subalit, nalaman ng mga manlalaro ang kanilang panggogoyo, kaya binugbog nila si Luis at itinapon sa labas ng bahay. Sa loob ay hinalikan ng isang manlalaro ang misis at pagkatapos ay inararo ito. Sa bilangguan ay ibinahagi ni Bonnie sa pari ang tungkol sa kanyang napagtanto, na hindi mabubuhay si Luis sa kanyang mundo, at hindi siya kailanman magiging si Julia na minahal ng mister. Paglabas ni Bonnie sa poker house ay nanlumo siya nang makita ang dugo ang mister na nakahandusay sa lupa, at ang tanging nagawa lang niya ay umiyak. Pagkaalis ni Luis papuntang Santiago ay pumasok si Billy sa kanyang bahay kung saan naghihintay si Bonnie. Nalaman ni Alan na ibinenta ng kanyang kaibigan ang natitira niyang share sa kanya, at giit ni Luis na ginawa niya yon dahil isa na siyang kriminal matapos niyang patayin ang investigador. Lingid sa kaalaman ng kawawang mister ay buong araw na kasama ni Billy si Bonnie, at habang sila ay nagtutuhugan, nilaslas ng lalaki ang likod ng misis gamit ang kutsilyo, na nagdagdag ng isa na namang peklat sa kanyang balat. Umuwi si Luis ng gabing yon, at napuno ng katahimikan ang kanilang hapunan. Giit ni Bonnie na kailangan niyang pumunta sa pharmacist, at nagtaka si Luis dahil gabi na. Palihim niyang sinundan ang misis hanggang sa pumasok ito sa isang bahay aliwan, at doon ay nalaman niya na buhay ang investigador, at siya pala ay si Billy. Habang tinutuhog ang asawa ni Luis, binantaan ni Billy si Bonnie na kung hindi niya kukunin ang pera at papatayin ang mister, siya mismo ang gagawa nito. Hindi kinaya ni Luis ang kanyang nakita at narinig, kaya umalis ito na durog ang puso. Maya-maya ay dumating si Bonnie na pagod, at tinanong ng mister kung bakit siya natagalan. Giit ng misis ay nilibot niya ang buong bayan para maghanap ng bukas na parmasya. Nang matutulog na sila ay nagkunwaring isinara ni Bonnie ang pinto, ngunit iniwan niya itong bukas para makapasok si Billy mamaya. Pagkatapos ay nagdala siya ng kape para kay Luis, at dahil alam ng mister na may lason nito ay hindi niya ito ininom. Giit niya na nakita niya ang misis kasama si Billy, at alam na niya ang kanilang plano. Nang sabihin ni Luis na mahal pa rin niya ito, iginiit ni Bonnie na ang Julia na pinakasalan niya ay wala na. Gayunpaman, sinabi ng mister na mahal niya ito anuman ang pagkatao niya, at malinaw na naantig si Bonnie dito. Biglang ininom ni Luis ang kape, at nang subukan siyang pigilan ni Bonnie ay aksidente niyang nabasag ang lampara na senyales upang pumasok si Billy. Inakay ng misis ang naghihingalong mister at tumakas silang dalawa. Nasundan sila ni Billy sa lungsod at kinuha niya si Bonnie upang ilagay ang kutsilyo sa kanyang leeg, subalit inilabas ni Luis ang kanyang baril at pinaputukan si Billy. Nang dumating ang mga gwardiya ay inutusan sila ni Bonnie na kumuha ng doktor para kay Luis. Nang tanungin nila kung kailangan din ba ni Billy ng doktor ay binaril ito ni Bonnie at sinabing hindi na, sapagkat siya ay patay na. Sa kulungan, sinabi ni Bonnie sa pari na ito na ang wakas ng kanyang kwento, at nang tanungin niya ito kung meron pa bang kaligtasan para sa kanya ay sumagot ang pari ng oo. Sa araw ng pagbitay, nalaman ng mga gwardiya na ang pari pala ang nasa balabal sapagkat nakatakas si Bonnie matapos magpanggap na siya. Siya ngayon ay nasa malayong lupain na ng Morocco kung saan ay nakasama niyang muli ang kanyang tunay na pag-ibig at bagong partner in crime na si Luis. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.